Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, November twenty-four, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, bilis ang magpapaganda sa buhay mo. Kaya't kahit nag-aalinlangan ka, kumilos ka ayon sa iyong kagustuhan. Ang pagiging mabagal ay magpupunga lamang ng panghihinayang. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-three, thirty-one, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Taurus, hawakan mo ang iyong sarili dahil may babala na mabilis kang mapapasang-ayon sa mga bagay na hindi mo naman talaga gusto. Bago ka magdesisyon, sumangguni ka muna sa matalik mong kaibigan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, thirteen, twenty-nine, thirty-three at thirty-five. Para sa mataong Gemini, muling ipabalik ng langit ang mga araw na ikaw ay mapalad. Ito ay para malaman ng mga lihim mong kaaway na hindi pa ubos ang iyong swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-five, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Cancer, malaki ang tsansa na magbabago pa ang isip mo dahil magigising ka sa katotohanang ikaw pala ay nagkamali. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, fifteen, twenty-two, thirty-six at forty-three. Para sa mataong Leo, mabilis na iinit ang ulo mo. Para maiwasan mo ito, lumayo ka muna sa mga taong nagkukunwaring marunong. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, sixteen, twenty, twenty-eight at thirty-six. Para sa mataong Virgo, huwag kang magdadalawang isip para di ka rin magsisi. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty-five, thirty-three, thirty-seven at forty. Para sa mataong Libra, sasaya ka at kakaibang saya ang mapapasayo dahil ang buhay ay isang laro lang para sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine at forty-two.
Para sa mga taong Scorpio, maghanap ka pa ng pagkakakitaan. Minsan, kaya bumabagal umunlad ang tao ay dahil nanatili lang siya sa isang aktibidad. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, fourteen, seventeen, twenty, at twenty-three. Para sa mga taong Sagittarius, magbabalik ang mga araw kung kailan muling mananariwa hindi lang ang iyong katawan, kundi maging ang iyong kapalaran. Kaya't huwag mong kaligtaan na magpasalamat sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, twenty-four, thirty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, muli ay mamasyal ka sa lugar na alam mong sasaya ka. Kapag masaya ka, tiyak na siswertehin ka. Nangyari na sa iyo, ito ay muling mangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-eight, thirty-seven, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, makikisabay ka sa masayang tugtugin. Igalaw mo ang katawan mo sa himig ng awitin. Ito ang susi na magbubukas ng mga magagandang oportunidad na magpapaunlad sa iyong pagkatao at sa iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, twenty-five, thirty, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Pisces, huwag mangamba. Papasukin at gawain mo ang magpapaunlad sa iyo. Hindi naman mahalaga kung may alam ka o wala kang karanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, sixteen, twenty, twenty-four at twenty-seven.